Life is very unfair, realidad sa viral issue ni Alex Gonzaga, tinimbang ng isang digital creator. Kamakailan lang ay nagtrending sa social media ang video ni Alex Gonzaga na pinahiran ng chocolate ang isang waiter. Hindi nagustuhan ng mga netizens ang ginawa ni Alex kaya inulan ng samot-saring komento ang naturang video. May mga netizens din naman na pumanig kay Alex Gonzaga na kung saan sinabing isang lang daw yun katuwaan. Pero marami ding hindi nagustuhan dahil napahiya daw ang waiter sa ginawa ni Alex, isa na si Nico David na nagpost sa kanyang social media. Para sa isang content creator, hindi patas ang buhay sa posisyon ng waiter na pinahiran ng cake ni Alex Gonzaga sa kanyang birthday party na maaaring wala umanong ibang pagpipilian noon kundi ngitian na lang ang sitwasyon. Narito ang viral na pagtitimbang ni Nico David, isang digital creator sa kanyang Facebook post. "Imagine your father works as a waiter," pagsisimula niya. Sunod na inilarawan nito ang maaaring sakripisyo ng isang ama para lang makapagtrabaho na maaaring ang kapalit lang ay kakarampot na sahod. He is doing his job para mapag-aral at mapakain ka. Tapos bigla siyang papahiran ng cake ng artistang entitled dahil sikat at mayaman, pagpapatuloy niya. Hindi siya pwede magreklamo kasi pwede siya matanggal sa trabaho. He has to just put a smile habang yung mga guest noong artista pinagtatawanan siya. Saad ng content creator matapos nito, "Life is very unfair." Paalala niya sa huli, pero wag naman din sana tayong maging unfair sa tatay ng iba. A little empathy goes a long way, pagtatapos ng online creator. Agad na nakisimpatya ang maraming netizens para umabot agad sa kasalukuyang mahigit 70,000 reactions ang naturang post at may bahagi pa ng nasa 31,000 beses. Nauna nang umani ng kaliwa't kanang pagkondena mula sa netizens at kapwa online personalities ang umano'y pambabastos ng TV personality sa isang serbidor sa kanyang star-studded birthday party noong linggo. Pero sakin hindi naman siguro basehan yung maikling video para isipin na binastos ni Alex Gonzaga, kasi malay natin na close naman talaga nila yung si Tatay Waiter. Kayo, ano sa palagay nyo?
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!